Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, kung meron mang gumagambala sa taong ito ay tinatawag ko, pumarito ka at makipag-usap ka saan ka man naroon. Nebiros ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatamiak mekalernam. Sundin mo ako't sukuan, pumasok ka ngayon din sa katawan na yan. Nak, sidak, pak, tuis, git, Deus. Oh. May gumagambala dito? Sagot. May gumagambala? Ikaw pa ito? Hindi. Oh, pagagalingin mo? Sagot. Ha? Pagagalingin mo ito? Sagot. Ah, ano, pagagalingin? Hindi. Ha? Ano, pagagalingin mo? Papatayin kita sa katawan na yan. Diyan ka mamamatay. Ha? Okay. Ano, pagagalingin mo o tuturukan na kita ng espada? Pagagalingin mo ito? Sige, aprusan mo. Aprusam. Yan ata, aprusam ata. Aprusam sa mo ibiling. Sige, apros. Yan. Sige, aprusam, aprusam. Billing mo. Sige, tanggal. <coughs> Meron pa. <coughs> Meron pa. <coughs> Sige na pa, tigtigak pa eh. <coughs> Hindi yan basta-basta matatanggal. Sige. <coughs> Dami ah. Ayan, napalipad hangin to, mga kapanalig. Sige, pagpag lang, konti pa. Konti na lang. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, kung sino man ang gumagambala sa taong ito ay puksain sa ngalan niya. Gising. O, gumaan yung dito? Gumaan?
Yung ito po, ano, nawala naman po. Parang nawala na po yung sakit.
Nawala? Eh, dahan-dahan lang. Kasi dinasalan ko na.
Okay na tayo, didikit natin dito. Pikit lang. Pikit lang. Cruz Sancti Patris. Anong lumabas sa'yo? Lamig, init, hangin, o kinilabutan ka? Init? Oh, wala na. Dahan-dahan na lang naliliit, ano? Ayan. Tinapik pa yan sa mga hindi nakikitang nilalang. Okay na. Ano, kumusta ang pakiramdam? Gumaan? Gumaan, okay. Maligo ka ng 27 na atis, saka 27 na lemongrass, ano? Paliligo mo saka inom nun. 3 araw, tatlong maliligo, ano? Okay na yan. Ayan.